Medyo umuulan na naman ho dito. Unang balita.
Good news, taas-sahod ang sasalubong sa mga kasambahay sa ilang rehiyon sa darating na buwan. Sa Metro Manila, aprobado ng National Wages and Productivity Commission ang dagdag na five hundred pesos sa minimum monthly wage ng mga kasambahay. Magiging seven thousand pesos na ang buwanang sahod ng mga kasambahay simula January four. Sa Northern Mindanao, aprobado ang dagdag one thousand pesos sa buwanang sahod ng mga kasambahay simula January, January twelve, twenty twenty-five. Ang buwanang sahod ng mga kasambahay roon ay magiging six thousand pesos na. Abiso sa mga motorista, simula mamaya alas siyete ng umaga, magsasagawa ng pag-aayos ng kalsada sa C M Recto Avenue westbound sa Maynila ang Department of Public Works and Highways. Dahil dyan, isasara ang dalawang lanes ng Recto Avenue. Magtatagal ang road repair hanggang December thirty-one, twenty twenty-four. Inulan kahapon ang ilang bahagi ng Bohol at Mountain Province. Walang humpay din ng ulan sa ilang lugar sa Aurora kaya napalusong sa baha ang mga residenteng bibili ng panghanda sa bagong taon. Narito ang unang balita.
Kinailangan ng itulak ang ilang kolong-kolong at motorsiklo sa Dilasag, Aurora. Ang kalsada kasi roon, nagmistulang ilog na dahil sa rumagasang baha. May ilang sasakyan pa na hindi na kinaya ang taas ng tubig kaya binuhat na. Pati ilang residente, sinuong na rin ang baha para makabili raw ng ihahanda sa medianoche. Umapaw naman ang isang ilog sa bayan ng Casiguran dahil sa walang humpay na ulan. Pinasok na ng baha ang ilang bahay roon na umabot hanggang binti.
Baas maitom.
Tuloy-tuloy rin ang nararanasang pag-ulan sa malaking bahagi ng Socsargen. Sa Maitum, Sarangani, doble ingat sa pagbiyahe ang mga motorista dahil sa baha sa kahabaan ng highway sa Barangay Poblacion. Masungit din ang panahon kahapon sa ilang bahagi ng Tagbilaran, Bohol, pati na sa Bontoc Mountain Province. Kahapon din sinimula ng clearing operation sa gumuhong lupa sa bahagi ng Tinoc-Kiangan National Road sa Ifugao. Nangyari ang landslide noong Pasko. Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, habol na po sa pagbabakasyon bago matapos ang taon. Ito na ang huling long holiday weekend ng twenty twenty-four. Sa December thirty, Lunes, ang death anniversary ni Gat Jose Rizal at isa po itong regular holiday. Ang December thirty-one, Martes, ay isang special non-working holiday alinsunod sa Proclamation number three six eight. Sa January one naman, Miyerkules ay bagong taon at isa rin pong regular holiday.
Sa pambihirang pagkakataon, nakalapit ng husto sa araw ang isang spacecraft na gawa ng tao. Yan ang Parker Solar Probe ng National Aeronautics and Space Administration o NASA. Ayon sa NASA, umabot sa nine hundred eighty-two degrees Celsius ang nagbabagang temperatura ng araw na sinagupa ng Parker Solar Probe. Taong twenty eighteen, inilunsad ang nasabing spacecraft. Una itong nakalusot sa solar atmosphere noong twenty twenty-one at nakakuha ng mga detalye kaugnay sa boundaries ng atmosphere ng araw. Sa ngayon, hinihintay ng mission operators ang makakalap ng, uh, mas marami pang data tungkol sa sun.
To set the record straight, itinanggi ni Sparkle Star at My Ilonggo Girl actress Arra San Agustin na nagkaroon sila ng relasyon ni Paolo Contis.
Let's ask the question. Nagkaroon ka ba ng relasyon kay Paolo Contis?
No. Hard no.
It was coming from zero.
It was really coming from zero.
You're just friends. I mean, Kuya Paolo is a friend.
Yes. Ang tagal na po namin naging magka-work.
Tapos?
Friends at magkatrabaho lang daw sina Arra at Paolo.
Since Bubble
Sabi ni Arra sa Fast Talk with Boy Abunda, kwento ni Arra, nagsimula ang issue sa kanila ni Paolo nang magkatrabaho sila sa programang Tahanang Pinakamasaya. May isang segment sila noon na love triangle sila ni na Paolo at Betong Sumaya. May mga gumawa raw ng edited videos at clickbait articles tungkol sa kanila ni Paolo at mabilis na pinaniwalaan ng netizens. Lalo pang umugong ito ng kumalat ang usap-usapan na hiwalay na umano sina Paolo at Yen Santos. Sabi pa ni Arra, wala raw makikita ang netizens na picture nila ni Paolo together na hindi work-related.
Balik na si Pangulong Bongbong Marcos at kanyang gabinete sa pagrerepaso ng twenty twenty-five national budget na inaprobahan ng Kongreso. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, binubusisi ng Pangulo ang mga nilalaman ng twenty twenty-five General Appropriations Bill. Kabilang sa mga naunang pinuna ang paglaki ng budget ng Department of Public Works and Highways. Mas mataas na kasi ito sa pondo ng edukasyon na dapat ay may pinakamataas na alokasyon ayon sa konstitusyon. Nauna nang sinabi ni Bersamin na i-veto ng Pangulo ang ilang item sa budget. Ayon sa isang source ng G M A Integrated News, kabilang dyan ang mga basketball at tennis court, ilang bypass road at water management project. Inaasahang sa Lunes, December thirty, ay pipirmahan ng Pangulo ang twenty twenty-five national budget. Sunog na naman sa Tondo, Maynila. Labindalawang pamilya sa Barangay one oh three ang sasalubong sa bagong taon ng walang bahay. Yan ang unang balita ni Bea Pinlac.
Paano ka sasalubong sa uh, bagong taon kung ganito naman na wala kang masisilungan?
Nanlumo si Rolando matapos lamunin ng apoy ang kanilang bahay ilang araw bago magpalit ang taon. Nangyari ang sunog sa Barangay one oh three, Tondo, Maynila mag-aalas diyes kagabi. Galing daw siya sa Christmas party nang malaman na nasusunog na pala ang bahay nila.
Halos lahat wala na eh. Lahat ng mga napundar kong gamit, wala na, ubos na. Kahit sino man po siguro, hindi mapapanatag eh. Nakita mo, <laughs> wala ka ng bahay. Wala ka nang masisilungan pag umulan. Kahit na gamit, eh, wala na isalba.
Ayon sa Bureau of Fire Protection, abot sa labindalawang pamilya ang apektado ng sunog. Apat na bahay ang natupok. Walang naitalang nasugatan o nasawi. Nasa three hundred thousand pesos ang tantyang halaga ng pinsala ayon sa B F P. Isang oras tumagal ang sunog na umabot sa ikalawang alarma bago tuluyang naapula. Nasa apatnapu't tatlong fire truck at tatlong ambulansya ang rumisponde sa insidente.
Dikit-dikit po yung bahay at uh, made of uh, uh, light materials po. That's why po ganun po kalakas ang uh, apoy at madali lang din pong kumalat po. Tinaas po kagad nila yung alarma nang nakita po nila na malaki po at masikip po ang daan.
Nang maapula ang sunog, tumambad din sa mga residente roon ang mga nakalaylay at nahulog na mga kable ng kuryente.
May kinakalikot siya at bigla sumabog. O di nawalan kami ng kuryente, ibig sabihin, nakakabit yung ano, yung kinakabitan nila.
Kami nakakonect.
Yung wire namin na kinabit dito. Kinakabitan nila, sumabog. Nataranta na kami.
Nataranta na po kami.
Pinutol ko na yung wire nila nakakabit dito sa amin kasi baka gumapang.
Bigla na lang namatay ang kuryente namin. Ibig sabihin, sa amin nakatap.
Patuloy ang investigasyon ng B F P sa sanhi ng apoy na posible raw sumiklab dahil sa problema sa electrical wiring. Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Nasa dalawampung piso kada kilo ang itinaas ang presyo ng bangus sa ilang pamilihan sa Dagupan City. E ang supply sapat naman kaya? Live mula sa Dagupan City, may unang balita si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine?
Ivan, sa kabila ng mataas na demand sa bangus, tiniyak ng mga bangus grower na sapat ang supply ng bangus hanggang sa pagsapit ng bagong taon. Maaga namili ng bangus na pangbenta si Aling Lynn Quezmundo sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City. Maliliit ang bangus na kanyang nabili. Mataas kasi ang presyo ngayon, lalo na ng malalaking size ng bangus.
Mas mabuti pa nung isang araw, ma'am, pero kaysa ngayon.
Eh pero ngayon?
Ngayon kasi kukunti lang ngayon ng bangus. Mas mahal po.
Ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, muli pang tumaas ang presyo ng bangus sa Dagupan City.
Laki ngayon one ninety,
Yun, ngayong one ninety, sir, magkano ho dati?
one seventy.
O twenty ang ita tinaas.
Tumaas ang demand ngayon, kaya tumaas din ang presyo ng bangus. Asahan daw ang posibilidad ng pagtaas pa ng presyo ng bangus sa mga susunod na araw. Pero hindi naman raw ito lalampas pa sa two hundred thirty pesos per kilo. Wala naman daw problema sa supply ng bangus hanggang sa mga susunod na araw, ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Tiniyak daw ito ng mga bangus growers sa Pangasinan.
Kausap natin yung mga bang bangos sa uh, farmers. Uh, tuloy-tuloy naman yung production natin, wala tayong problema.
Ivan, bukod sa bangus, bahagya ring tumaas ang presyo ng sari-saring isda dito sa Magsaysay Fish Market. Samantala, regular ang ginagawang monitoring ng otoridad para matiyak na safe for consumption ang mga ibinibentang isda dito sa Dagupan City. Ivana?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. At ramdam na ang long holiday weekend sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X dahil sa pagdagsa ng mga biyahero roon. Live mula sa P I T X, may unang balita. Si James Agustin. James, kumusta ang sitwasyon dyan?
Ivan, good morning. Patuloy yung pagdating ng mga pasahero na pauwi sa kanilang mga probinsya. Dito po yan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Yung ilang mga pasahero nga na nakausap ko ay nag-leave na raw talaga sa kanilang mga trabaho ngayong araw na ito para agad na makabiyahe at masulit ang kanilang bakasyon. Ang problema lamang po, yung ilang mga biyahe na patungo sa Bicol Region ay bahagyang naaantala o di kaya man fully booked na yung biyahe kaya pahirapan yung pagkuha ng ticket. Pauwi ngayong araw sa Sorsogon si Marcel kaya maaga siya nagtungo sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ang problema, wala siyang makuhang ticket.
Sana po meron. <laughs> Eh, sa ordinary, no choice. Yung sobrang hirap kasi mainit. <laughs>
Ganyan din ang sitwasyon ni Aldwin na uuwi sa Sorsogon kasama ang kanyang mag-ina. Galing pa silang Cavite at nag-leave na siya sa trabaho para maaga sila makabiyahe.
Excited kasi two years na rin bago kami makauwi ulit. Kaso wala talaga. Mag-aantay pa kami hanggang mamaya kung meron talagang masasakyan o wala. Pag wala, baka no choice kami. Baka mag, ano kami ng door to door na lang. Mag-van.
Maraming paserong naghihintay. Umaasa makakuha ng ticket kahit sa ordinary o yung non-air-conditioned buses. First come, first serve basis kasi ang sistema. Sa air-conditioned buses, fully booked na ang biyahe hanggang December thirty. Pa Camarines Sur, Camarines Norte, Legazpi at Sorsogon. Pero may ilang bus companies na naglaan ng extra bus. Kaya ang chance passenger gaya ni Nerilyn agad makakasakay. Kasama niyang uuwi sa Camarines Sur ang dalawang anak at kapatid. Susulitin na raw nilang isang linggong bakasyon.
Mahirap po. Kailangan maaga lang po yung pagpunta talaga para makakuha ng ticket.
Excited na kayo makauwi?
Opo. <laughs> Last year pa po kami umuwi eh. Kasi ganyan ulit.
Maswerte rin nakakuha ng tiket si Jemmy na pauwing Iriga City. Umabsent na siya sa trabaho ngayong araw para agad makabiyahe.
Buti lang, kailan talaga ng maaga. So buti naman may extra bus pa naman. So makakasakay. Medyo. <laughs> Oo, kasi yearly naman ako umuwi sa Bicol.
Walang patid ang pagdating ng mga pasahero sa terminal. Mahigpit ang seguridad. Sa entrance pa lang, iniinspeksyon na ang mga bagaheng dala-dala ng mga pasahero. May mga umiikot ding K nine unit. Samantala, Ivan, ito yung sitwasyon dito sa entrance ng P I T X. Tuloy-tuloy lamang po yung dating ng mga pasahero. Yung mga patungo sa area ng Cavite at Batangas, lalo na yung mga city buses din, ay walang problema at napakadami mga bus tayo nakikita dito. Ang nagiging problema lamang yung delay ng pagdating ng ilang mga bus na galing sa Bicol region dahil pa rin doon sa nararanasan na traffic doon sa area ng Andaya Highway sa Camarines Sur. Yan muna yung latest mula po dito sa P I T X. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
James, kailan daw inaasahan yung peak na dagsa ng mga pasahero? Yan nakikita natin ngayon. O yung ngayong araw na ito, ito na ba yung peak o ngayong weekend ang inaasahan?
Yes, Ivan, mamayang hapon hanggang sa weekend inaasahan talaga yung dami ng mga pasahero na babiyahe dito sa P I T X dahil nga pagkatapos ngayon may trabaho pa naman ngayong buong araw na ito, ngayong uh, weekend karugtong niyan, eh, tatlong araw na holiday na.
Mm. Mm.
Kaya naman talaga sasamantalahin na ng mga kapuso natin, lalo na ng mga nakausap natin yung pauwi sa probinsya para makasama yung kanilang mga pamilya ngayong darating na bagong taon. Ivan.
Ingat, maraming salamat, James Agustin. Kumustahin naman natin ang presyo at bentahan ng mga paputok at pailaw sa Bocaue, Bulacan. May unang balita si Alan Gatos ng Super Radyo D Z B B. Alan, Kabalen, Maya Pabak.
I- Uh, may payabak, uh, Kabalen, Ivan, uh, sa mga oras na ito lumalakas na nga ang bentahan ng mga pailaw at uh, paputok dito sa Bocaue, Bulacan ilang araw bago ang pagsalubong ng uh, bagong uh, taon. At ayon kay Aling uh, Toti Santiago, magdamagan na ang mga bumibili ng paputok dito sa kanilang pwesto. Kanya-kanyang pamakyaw na rin ang ilang mga kababayan natin na dumadayo dito sa Bocaue na nais na magsaya sa pagsalubong sa bagong taon. Kabilang naman sa nagsimula ng tumaas ang presyo ng ilang lokal na pailaw at paputok gaya ng luces, fountain at kwitis. Ang kwitis na dating sais pesos kada piraso, otso hanggang sampung piso na ang kada piraso. Nasa sampung piso rin ang itinaas sa presyo ng luces. Ang sampung piraso na ordinary na luces na dating trenta pesos ay kwarenta pesos na ngayon. Ang sampung piraso naman na five colors na luces na dating fifty pesos ay nasa sixty pesos na ngayon. Ang sawa nasa isang libong piso na, habang ang presyo naman ng mga fountain ay nagtaasan na rin. Ang isang whistle bomb ay nasa sampung piso ang kada piraso, habang ang bawang naman ay nasa pitong piso ang kada piraso. Wala naman halos sa pagbabago sa presyo ng mga pailaw o fireworks. Ang ibang mga mamimili, okay lang naman na gumastos lalo pat isang beses naman daw sa isang taon. Paalala naman ng mga nagtitinda, maging maingat sa paggamit ng paputok at pailaw upang maging maayos pa rin ang pagsalubong sa bagong taon. Ivan?
Maraming salamat, Alan Gatus ng Super Radyo D Z B B. Marami pa ring pasahero naghihintay ng masasakyan na bus sa B F C T East Metro Transport Terminal sa Marikina. Ang ilang pasahero kahapon pa raw nasa terminal pero hanggang ngayon hindi pa rin nakakasakay. Karamihan sa kanila pauwi sa Iloilo at Antique. May mga pasahero ding doon na natulog sa pag-asang may masasakyan na bus. Ayon sa pamunuan ng terminal, posibleng overbooking at scam daw ang dahilan ng pagka-stranded ng mga pasahero. Payo nila sa mga pasahero bumili ng ticket sa loob lang ng terminal at lehitimang booth ng bus company. Limandaang libong guro ang daraan sa training ng Commission on Elections para sa eleksyon twenty twenty-five. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, tatagal ang kanilang training ng dalawang linggo. Sasailalim din sa training ang tatlong daang libong electoral board. Kasama sa bilang na yan, ang mga principal at support staff ng election precincts. Mahigit tatlumpung libong pulis at sundalo naman ang naka-standby raw at tatayo bilang substitute kung kakailanganin sa araw ng eleksyon. Sa January six, inaasahang sisimulan ang pag-iimprenta ng mga gagamiting balota sa eleksyon sa Mayo.
Ilang international celebrities ang nag-share ng kani-kanilang ganap this holiday season. Sa Instagram, ibinahagi ng Phil-Am social media personality na si Bretman Rock ang pagse-celebrate niya ng Pasko kasama ang boyfriend na si Justice Fester at mga fur baby. Pajama party ang theme ng kanilang celebration. Sa caption, may pa-happy holidays from the Badass family pa si Bretman. Sa isang photo naman, binati ng Grammy Award-winning singer and songwriter Miley Cyrus ang fans ng Happy Holidays and New Year. Sabi ni Miley, bittersweet ang pagpapaalam niya sa twenty twenty-four at looking forward to starting over again in twenty twenty-five. Samantalang sold out pa rin ang ilang screening ng Green Bones sa day two ng Metro Manila Film Festival twenty twenty-four. Patuloy ang green paandar ng bidang si Dennis Trillo sa pag-promote ng pelikula. Mula sa pagiging Grinch noong Pasko, nag-transform naman si Dennis gamit ang filter sa isa pang iconic green character na si Elphaba. May Filipin- Filipino Sign Language action si Dennis na malalaman daw ang meaning kapag napanood ang Green Bones. Suot niya ang sweaters na, sweater na sabi ni Dennis ay binorda ng wifey niyang si Jennylyn Mercado. Matchy-matchy outfit nila yan, kasama rin ang bidang si Ruru Madrid sa Green Bones Cinema Tour kahapon.
Kabilang na ang block screening na inorganisa ni Alden Richards kung saan dumalo ang co-stars nila ni Dennis sa Pulang Araw at naroon din si G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Sa hiwalay na block screening, kasama rin sa mga pinaluha ng Green Bones ang G M A Integrated News Anchors and Reporters. Napakaganda po. Heto pa, may Bubble Babe daw na magbabalik this Sunday. Wow! Sa huling kulitan this twenty twenty-four ng Bubble Gang, makakasama nila si Diana Zubiri. I-flex ulit ni Diana ang kanyang versatility sa pag-arte at signature comedy skills para sa mga kabubble. Bukod kay Diana, makakasama rin sa upcoming episode si Sparkle actress Elle Villanueva. Kabilang sa itatampok na skits ang Super Mamshi, Kulot and Kulet at Mister and Missus Eto pa, more chika, heads up links! There's something to look forward to this twenty twenty-five. Maglalabas kasi ng bagong album si Blackpink member Jennie. Kwento ng K-pop superstar, Seed of a New Beginning ang album na tinrabaho niya for almost a year. Tampok dyan ang iba't ibang music genre, pati na ang kanyang nakakolab na artists. Exciting!
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.